So what's up mga ka-agri? So ayun, magandang gabi po sa ating lahat. At syempre shoutout po sa mga estudyante ko sa Tambo National High School. So ayun, good luck sa exam bukas. So ayun po, ngayong gabi ay magsusort ako ng mga itlog.
Camuhi, where the gentle winds blow among the fields, where chickens roam and grow, pasture raised with care and grace, free range living in this tranquil place.
So bale, ito ay 2 days na harvest ng itlog dun po sa aming pasture raised chicken. So ito na po yung mga itlog. So healthy healthy po yan kasi nakakain sila ng natural na pagkain ng mga insekto at ng mga damo.
Bicol's harmony beneath the sun, chill and joyful, life simple fun.
Ayan, solid, solid na solid na solid, napakarami. So ayun po, na ubusan kami ng tray. Kaya dito linagay sa lagayan po ng feeds.
In Camarines Sur, where dreams align, integrated farming, nature's design.
At syempre, makakapag parami tayo ng itlog ng mga manok dahil sa ginagamit nating vitamina. So ito po yung ginagamit natin na painom sa kanila sa umaga. So egg 1000 ng Battlecock. So ayun po. So ito ay merong vitamin B complex, vitamin E, zinc oxide, selenium, at folic acid.
Harvests plenty under skies so wide, from farm to table, the lands provide.
So ito po ay nakakatulong para po tuloy-tuloy ang pangingitlog ng ating mga layers or mga paitloging manok.
Hands work with the earth, united and heard, a symphony of life in colors and hues.
At hindi lang po ito nakakapagparami ng itlog ng mga manok. Ito rin po ay nakakapagpataas ng similya ng ating mga breeders or ng mga brood hens natin kapag ito po ay binibigay natin.
Bicol's harmony beneath the sun, chill and joyful, life simple fun.
So ang pagbibigay po natin nito ay every other day.
In Camarines Sur, where dreams align, integrated farming, nature's design.
So 5 grams per 4 liters or 1 gallon po ang pagbibigay nito or pagpapainom. So wag po tayo magpapainom ng egg 1000 ng araw-araw kasi po baka sobrang laki na po ng itlog, ma-prolapse po or mabasagan ng itlog yung mga manok natin, pwede po silang mamatay at malulugi po tayo kung marami po yung mamamatay na mga layers natin or mga paitlogin nating manok.
Community bonds, strong and pure, sustain the land in nature's cure.
So, ayun po, gawin po tayo ng mga produkto ng Battlecock dahil sa Battlecock, lagi kang lamang.
Chickens cluck and fields rest. In Buhi's embrace, we find the best.
So, ayun mga ka-agri, bago ko po pala makalimutan, so yung mga gusto pong bumili ng ating weighing scale na formulated or ginawa siya para talaga sa itlog, yung may mga layer farm po dyan. So, ito po yung recommended kong weighing scale para sa itlog.
Where the gentle winds blow among the fields, where chickens roam and grow, pasture raised with care and grace, free range living in this tranquil place.
So, ito po ay Tanita. So, ito po ay gawang Japan. So, Japan quality po ito. So, gawa ng ating, made in Japan po nakalagay. So, ayan. At ang kagandahan po nito, meron na yung mga nakalagay kung peewee, pullets, small, medium, large, extra large, and jumbo.
Bicol's harmony beneath the sun, chill and joyful, life simple fun.
So, napakatibay po nito. So, ayun po sa interested, lalagay ko po yung link.
In Camarines Sur, where Dreams alive, integrated farming, nature's design.
Pwede po kayong mag-order sa Black app. At pwede rin po kayo mag-order dun sa Orange app. Ilagay ko po yung link kung gusto niyo pong mag-order. So, ayun po. At gusto ko rin pong magpasalamat sa aking mga co-teachers na bumibili po, nag-avail ng ating mga pasteurized eggs.
Harvest plenty under skies so wide.
So, ayun po.
From farm to table, the lands provide.
Bukas madala na naman po ako nito. So, napakaganda po nito.
Hands work with the earth, united and true.
Ayan.
A symphony of life in colors and hues.
So, ayan po mga ka-agri. Salamat and happy farming!
This close harmony sun, chill and joyful life.
Huwag po natin kalimutang mag-heart, follow, share, and subscribe. Thank you for watching!